Kanya-kanya namang greetings ang mga senador ngayong Pasko at Bagong Taon. Narito ang report ni Daniel Manalastas.
Nagpaabot ng pagbati ang mga senador sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Si Senator Loren Legarda, hiling sa susunod na taon ay maging produktibo at manaig ang pangmatagalang kapayapaan. Hangad niya rin ang pagmamahal ay tumimo sa lahat.
Sa ating mundo at ang mga nagdidigmaang mga panig ay magtatag ng pagkakaisang magdadala ng benepisyo sa ating lahat.
Si Senate President Juan Miguel Zubiri nanawagan namang ipagpasalamat ang mga biyayang natanggap natin ngayong taon. Hiling niya ay magkaroon ng makabuluhang Pasko ang bawat isa.
Marami tayong nagawa sa ating pagkakaisa. At sa patuloy natin pagtutulungan, mas marami pa tayong magagawa para sa ating mga pamilya, para sa ating mga komunidad, at para sa buong bayan.
Nitong nakaraang weekend, binisita naman ni Senator Bong Go kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga batang pasyenteng may kanser sa Davao City. Tradisyon na itong ginagawa ng dating Pangulo tuwing panahon ng Kapaskuhan. Hiling naman ni Senator Lito Lapid ay magandang kalusugan para sa bawat isa ngayong holiday season. Si Senadora Imee Marcos naging abala naman ngayong panahon ng Kapaskuhan sa pagpapasaya sa mga bata at paghahandog ng mga regalo sa iba't ibang lugar sa ating bansa.
Huwag natin kalimutan sa kabila ng mga problema, Pasko na ay sumapit. Andito na yung ating mga anak ng napaka-cute. Nandito silang lahat nag-aantay. At kahit papano, ano man ang problema, asahan na may solusyon.
Sa isang Facebook post, nagpaalala si Senator Jinggoy Estrada na ang panahon ng Kapaskuhan ay panahon ng pagmamahalan, kapayapaan at pagkakaisa kung saan isinasantabi ang pagkakaiba. Nanawagan naman si Senator JV Ejercito na huwag kalimutan ang tunay na diwa ng Kapaskuhan.
Huwag natin po kalimutan ang diwa ng Pasko na ito'y para sa ating Panginoon. Alam kong tayong lahat ay nagsasaya, nagkakaroon ng mga pagtitipon, pero ang pinakadiwa, huwag po natin kalimutan, ay ito para po sa ating minamahal na Hesu Kristo.
Si Senator Nancy Binay nagpaalalang ngumiti gaano man kasimple ang selebrasyon ngayong panahon ng holiday season.
Let us spend time with our loved ones and catch up with friends this holiday season. Let's make happy memories this Christmas.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.